Festivities at daylight are not the only highlight. Culture is also celebrated at night. Kultura at pagkakaisa ng masa ay siya namang bibida sa isang gabi ng puno ng saya at pakikisama.
Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala totoong suplada.
Ang pagdaraos ng Cultural Night ay isa sa paraan upang bigyang pugay ang ating kultura. At bahagi na nga ng kultura ng Balungenians ang paghirang ng Mutya ng Bayan. Kasama nga natin ngayon ang reigning Mutya ng Balungao, ang ating Jolly Traveler, Miss Yana.
Para sa aming Balungenians, ang Cultural Night ay hindi lang basta pagtitipon, kundi isa ring paraan upang palawigin ang patuloy na pagtangkilik, pagprotekta at pagpapanatili ng kultura ng aming bayan.
Sa kabila man ng pagkakaibang kinagisnan ng kultura ng mga Balungenians,
Ang pagdaraos na ito ay nagpapakita pa rin ng pagkakaisa at pagtanggap sa kapwa, ano at saan man ang pinanggalingan.
Isang makabuluhang pagtitipon at salo-salo na nag-enjoy ang bawat isa.
Isang paraan ng kasiyahan na ang kaakibat ay ang maayos na pagsasama ng bawat mamamayan.
Isang bayan na patuloy sa paghataw.
Humahataw sa galaw at pagsasayaw, humahataw sa ganda ng kultura at humahataw sa progreso at pag-asenso.
Festivals will not be on its true essence without a feast prepared by the people of the community. Sa ating pagbabalik, bubusugin natin ang ating mga tiyan sa mga katakam-takam na putaheng ibinibida ng bayan.
Abangan yan dito sa
GandaMoPangasinan!